Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Samantala, sa iba pang tampok na balita ng News Light, iminungkahi ng Department of Education o DepEd kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maagang tapusin ang susunod na school year calendar 2024 hanggang 2025 sa Marso sa susunod pong taon. Ito ay sa gitna pa rin ng panawagang ibalik sa dati ang academic calendar. Ayon po kay Education Assistant Secretary Francis Bringas, mababawasan ng 165 araw ang pasok ng mga estudyante sa susunod na pasukan sakaling matuloy ito at maapektuhan ang curriculum at competency maging ang bakasyon ng mga mag-aral at mga guro. Sinabi naman ni Senador Sherwin Gatchalian na kinakailangan na agarang aksyon ng gobyerno dahil hindi garantisado ang magiging lagay ng panahon sa susunod na taon. Una na pong inihayag ng DepEd na aabutin pa umano ng 3 taon para maibalik sa dati ang school calendar. Samantala, sa datos po ng Education Department, umabot naman sa humigit 7,000 paaralan sa buong bansa at halos 7 milyong estudyante ang naapektuhan ng suspensyon ng klase mula April 1 hanggang April 26.
Newslight.